So, ayan guys, napainom na namin ng NexGard ang aking mga alaga. Ayan. Ayan. Kailangan lang talaga eh, monthly meron silang ganito. Yun ay advice lang naman ng vet kasi yun nga, may mga kutong pagala-gala. Lalo na ngayon summer. Yan. Tapos na silang uminom. Pwera na lang kay Choco. Hindi pa namin napainom. Ayan o, maliit lang sa kanya kasi four point five lang siya. Ayan o, katalikod. Choco! Eh! <laughs> Meron kasi siyang ano, uh, mababa ang lip, ano yun, platelet niya ngayon. Kaya iniisip ko kung paiinumin na ba namin or papatapusin muna namin yung kanyang mga gamot. Marami kasi siyang gamot na iniinom ngayon. So, ayan. Para walang garapats ang ating mga aso, walang mga kuto, para walang kati-kati. NexGard lang po sa mga nagtatanong. Pwede kayong magpa, mag-direct sa vet o kaya pwede naman kayong bumili na lang. Meron namang nabibili nito. Yan. Depende po yan guys sa kilo ng aso nyo. Kung ilang kilo ang aso nyo, katulad nitong si, yan, si Itim, twenty-two kilos yan. Kaya sa kanya itong pinakamalaki. Nakalagay naman dyan kung ilang kilo pwede. Ayan o. fifteen to thirty kasi siya ay twenty-two kilos na. So, ayan. Hindi kayo mahihirapang maghanap ng ipapainom sa aso ninyo na uh, anti-garapata kasi mahirap na. Lalo kami kasama namin sila sa loob ng bahay. Yan. So, yun lang guys. Update lang. Kaya ko ito ina-update kasi para tanda namin kung kailan namin sila pinainom. So, bye-bye. Bye-bye po. Yan. Yan ang aming NexGard. Para ang aso natin ay laging malusog, walang mga kati-kati.